So, good morning mga kaboyboy. Ayan, sa mapagpalang morning na naman, no. Welcome back to my YouTube channel. Nga pala mga kaboyboy, Luzon, Visayas at sa Mindanao, sa mampung sulok ng mundo hanggang sa nakarating ang aking video. Good morning, good morning po sa inyo lahat and shout out po sa inyo lahat. Ayan. So mga kaboyboy, ngayon ay umaga na naman syempre. Syempre ay magluluto na naman ako ng ating ulam sa umagahan. So ayan, ito nga pala yung ulam na lulutuin ko. Yung huli kong mga pusit. Ayan.
Daddy.
Yan yung lulutuin ko ngayon, umagahan.
Daddy,
So ayan, gagayatin ko lang po pala.
Peter.
Siyempre, adubuhin natin yan.
Ano yan? Hmm?
Adubuhin natin siya mga kaboyboy. Siyempre, pinuhin na natin para tanggalin agad natin yung kanyang bituka. Para hindi apisa yung ata. Ayan. Okay, ayan. Kala nyo, <laughs> gagayatin ko na lahat ha. <laughs> Siyempre, babalatan natin. Para masarap. Lagyan natin ng saging. Yan yung saging na saba. Kardaba.
Sa akin ka. Ma, ma, may ano yung cellphone aram, ma?
Utak yan.
So, ito mga kaboyboy, babalatan natin yung sweet corn. Ah, bakit yan? Pag-ipit-ipit. Oh, katas.
Bit mo na ako.
Taklaban mo. Ilagay mo dun ha. Dito
So yan mga
Why?
pataas.
kaboyboy, una muna natin ang bawang.
Why? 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 Why?
Slow motion.
Oh, why? What? Yeah? Ooh, yeah.
Asan yung maliit?
Okay na.
Purple. Pwede ko to mama, oh. Pwede ko to mama. May ito, ma. Mama. Ada five, one, ah, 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 ah.
Kailangan natin haluin kasi madami mga kaboyboy. Puno yan anong kawali. Takloban natin.
Stop. No, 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 what? No, no, no. No, no, no.
Yan. Para maluto na din siya sa ano. Tagal kasi maluto to eh. Saka huwag nyo nalagyan siya ng tubig mga kaboyboy kasi nagasarili yung sabaw ng pusit. Matub- matubig kasi ang katawan ng pusit. Kala nyo ha. Ito yung adobong <laughs> with banana and with sweet corn.
No.
<laughs>
No, ah, pindot mo ko re. Buko kami eh. Ah, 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 eh.
Yan, tuyo na siya. Wala nang sabaw. Masarap kasi ito walang sabaw.
Ma.
Um, ang ating kamatis. O, bili na kayo, limang piso lang to.
Yes, kung da ah. Mama dito. Dito ini nakana. May pusit kayo doon. Maasim! Maasim to.
Ano yan?
Maasim.
Ano yung maasim? Anong tawag? Ha?
Ang apple.
Apple?
Ang
Kamatis?
kamatis yan.
Tomato.
Hindi kamatis.
Tomato.
Kamatis!
Tomato nga.
Kamatis!
Tomato nga yan.
Kamatis!
Tomato nga sabi eh.
Kamatis.
Ano English sa kamatis?
Um,
Tomato.
matito.
Tomato.
Matito.
Anong matito? Tomato.
Matito.
Tomato.
Di matito.
Guys, bye ka bye-bye.
Bye-bye na sa guys. Bye-bye.
Bye-bye.
See you again.
See you again.
See you.
Ah, patayin mo kasi.
Patay natin. Ba? Pinatay na ni Papa.
Ah, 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 ah.